Ako, I will stand on what I have said. Kasi yan ang report ng ating barko na nandun at yan ang report ng mga fishermen at yan ang report ko sa komandante namin at yan ang sinubmit ko, ang sinubmit din kay Presidente. So ang gusto lang sabihin ni Balelo, o ikaw Tarriela, ano na naman ang peg mo? Magsisinungaling ka na naman. So magka-create ka na naman ng gulo o magki-create ka na naman ng commotion sa Pilipinas para ma-arouse na naman ang gullible Filipinos natin na magagalit na naman sa China at magki-create ka na naman ng call for what? Military action against China? Yung mga tulad ni Tarriela, liability yan sa gobyerno ni PBBM eh. Dapat alam ni PBBM yon. Hindi naman ata ang ano niya, ang intention niya eh, para mag-de-escalate ng tension sa South China Sea eh. Gusto niya ata i-escalate ang tension ng South China Sea eh. Eh kung gusto niya, mauna siya pumunta doon, magpakalunod siya doon. Huwag niya tayong isali. At hayaan ng DFA na gumalaw, tahimik muna ang ibang sangay na nagpapagulo sa usapan. Alam mo na kung sino sila. Like, si Tarriela, si Gibo, tumahimik muna sila. Hayaan nila yung DFA ang gumalaw para hindi magulo at magkaroon ng direksyon kung paano natin i-resolve or mami-maintain ang o madi-de-escalate ang tension dyan sa South China Sea at mag-resume ang diplomasya at negosasyon between the two countries. Sana appreciate ko ang spokesperson ng PCG na si Balilo na sinabi niya talaga, parang nilambas niya si Tarriela na I will stand on what na sabi niya, I will stand on what I have said, na sabi niya tumulong ang CCG sa pagre-rescue nga at pagtulong dun sa fisherman na sumabog ata or may explosion ata ng boat at yun nga may insidente, aksidente na nangyari. So tumulong ang CCG at hindi lang yung CCG, I think yung ano Navy ng Navy forces, Navy ship at saka mga ng Navy ng China, tumulong sila. Pero ang sinasabi kasi ni Tarriela, hindi naman totoo. Parang sinasalungat niya kasi si Balelo. So ngayon, Balelo was really brave enough to say, ano bang gusto mo? I-blame na naman ang China. Eh ako, I will stand on what I have said. Kasi yan ang report ng ating barko na nandun at yan ang report ng mga fishermen at yan ang report ko sa komandante namin at yan ang sinubmit ko, ang sinubmit din kay Presidente. So ang gusto lang sabihin ni Balelo, o ikaw Tarriela, ano na naman ang peg mo? Magsisinungaling ka na naman. So magka-create ka na naman ng gulo o magki-create ka na naman ng commotion sa Pilipinas para ma-arouse na naman ang gullible Filipinos natin na magagalit na naman sa China at magki-create ka na naman ng call for what? Military action against China? Yun yun eh. So I'm very, very glad. I'm really proud of him kay Sir Balelo na Alam mo yon, despite, alam mo, may consequence kasi yan lagi kapag may isang brave soul from the security forces na magsasalita ng ganon. Nangangamba lang ako kasi parang may narinig ako sa isang kaibigan natin na sinasabi na parang nanganganib naman si Sir Balelo na baka naman matanggal sa posisyon niya dahil sinalungat niya si Tarriela. Sabi ko, wag naman sana. Because we need people who are honest in the security forces, who are brave enough to say the truth. And what is the truth? Now, kung tatanggalin natin lahat ng mga tao niyan, eh wala nang pag-asa Pilipinas. Eh di, ano na, wala tayong pag-asa. We're doomed as a country kung may mga ganong moves na pati yung nagsasabi ng totoo, eh tatanggalin mo rin or gugurgurin mo. Sana naman wag. Kasi isa sa mga kaibigan natin kanina, nag-text ata siya. Actually, hindi nga text eh. Nag-comment siya sa Facebook account ko, sa Facebook page ko nung pinost ko yun. Sabi niya, there's a daw reliable source na baka matanggal nga si Sir. Sabi ko, wag naman. Sobra naman yun. Wag naman. Baka, ano, parang Admiral Carlos lang ang peg ang mangyayari sa kanya. Wag naman, di ba? We need people like him. We need people like him who can stand on the truth and who will tell the truth to the Filipino people. And I hope he will stay in office and he will stay in his position. Kasi I'm proud of him that he was able to say na lambas niya si Tarriela para mag-shut up na itong taong to. Kasi alam mo, yung mga tulad ni Tarriela, liability yan sa gobyerno ni PBBM eh. Dapat alam ni PBBM yon. Hindi naman ata ang ano niya, ang intention niya eh, para mag-de-escalate ng tension sa South China Sea eh. Gusto niya ata i-escalate ang tension ng South China Sea eh. Eh kung gusto niya, mauna siya pumunta doon, magpakalunod siya doon. Huwag niya tayong isali. Naiinis na kasi ako sa kanya eh. Masyado siyang ano, epal.